Mag-asawa dapat nagtutulungan.
Oo naman.
Pero paano na lang kung si Mr. ay walang kasing tamad?
Juan.
Yan ang problema ang solusyonan natin sa numero unong service sa public service ng bayan kasama ang mga dalubhasa.
Huwag na nating patagalin, Paring Erwin. Basahin na natin ang sulat ng ating kapatid na nangangailangan ng tulong. Dear Sir Erwin at Sir Martin, 25 years na po kaming kasal ng aking mister at may isang anak. Huminto po siyang magtrabaho noong 2008 at simula noon ako na ang nagtaguyod sa pag-aaral ng aming anak. Last quarter ng 2013, huminto po ako sa pagtatrabaho at nagsimulang magnegosyo pero humina ito ngayon. Kaya nakiusap ako sa mister ko na gumawa ng paraan para makatulong sa mga gastusin pero binaliwala niya ito. He is only 52 years old at kahit paano ay malakas pa naman pero mas gusto niya pang tumambay. Sana po ay mapayuhan ninyo ako. Sincerely, Desperate Housewife.
Nako, Miss Desperate Housewife, hindi lang ikaw ang may ganong problema. Marami tayo mga kababayan, mga ginang ng tahanan ang may kahalintulad na problema ninyo. Para tulungan tayo sa problema niya, makakausap natin ang isang dalubhasa, si Dr. Mike Asis, isang family relations expert. Magandang umaga po, Dr. Asis, sir.
Good morning, Kuya Erwin.
Kasama po natin si Martin, Doc.
Kuya Martin, good morning din po.
Hi, Doc. Good morning.
Ano po ang maipapayo ninyo sa ating letter sender po?
Well, actually, yung tanong ko muna, hindi ko nakuha kasi yung isang detail na kung kailan siya nagsimulang maging batugan. A few years ba after the wedding?
Di po, 2008 po, nag-quit si lalaki sa trabaho raw. At from then on, hindi na nagtrabaho.
Okay.
Mas ginusto na lamang na pahiga-higa sa kama. Oho.
Pero kailan din sila kinasal?
Ay, matagal na ho siguro. Kasi 52 na ho si Guy.
Ah, okay. Na kasi ang maganda kasi ma-determine natin kung batugan na ba siya nung even before sila nag-asawa o nung nanliligaw naging batugan o naging batugan ba siya nung pag-aasawa. Kung naging batugan siya nung pag-aasawa, again, marami na namang pwedeng dahilan dyan, no? Pwedeng symptom. Katulad nung huling kaso na pinag-usapan natin, parang simptomas lang yan ng isang mas malalim na problema.
Mhm.
Pwedeng frustration sa sarili, pwedeng frustration sa trabaho, medyo mababa yung pagtingin sa sarili.
Mhm.
Pwede rin dahilan yung misis, baka masyado siyang naa-under, kaya parang nawawalan siya ng parang self-confidence. Pwede, maraming dahilan na pwede.
So anong solusyon sa mga gano'n, mga low self-esteem? Anong solusyon, Doc?
Well, okay, maganda. Una again, communication between the spouses. Kung hindi kaya ng communication between the spouses, kukuha kayo ng medyo parang counselor para makita o from an objective point of view kung ano yung pinagmumulan nung malaking suliranin na gano'n.
Aha. Ah.
Or ang tingin ko, di kaya, sir, eh, ito ay he's undergoing itong tinatawag na andropause.
Andropause.
Parang kung sa babae, menopause. Sa lalaki naman ay andropause.
Pwede rin, oo. Kasi mga lalaki, sinasabi nila, nagdi-midlife crisis din.
Mm.
May dumarating yung panahon na parang na-depress ka sa sarili mo, nawawala yung pagkabata mo, kaya parang ang feeling mo nagiging worthless ka, parang gano'n.
Mhm.
Although kasi, kalimitan kasi, ang source ng affirmation ng lalaki is success in work.
Success.
Baka hindi successful sa trabaho. Kasi ang mga babae, ang source of happiness nila ay yung success in relationships sa family.
Ah.
Ay, ayun.
Oo, pero pag ang lalaki, usually, ang source ng affirmation niya and
Ah.
Kaya pala.
happiness, success sa trabaho.
Oh, kaya
Kaya pag ang lalaki medyo malungkot sa trabaho, apektado yung kanyang relationship sa family.
ah.
Kaya pala itong FD namin parang medyo malungkot din. Hindi very successful sa mga relasyon.
Relasyon.
Oo.
Natumbok ni Doc yung problema.
So, very basic yun.
Ay, ayun.
Oo.
So, baka kailangan malaman kung malungkot ba siya sa trabaho, hindi ba siya matagumpay sa trabaho.
Mm.
Oo. Kasi ako personally, gano'n eh.
Isa.
Pag medyo masaya ako sa trabaho, na-promote ako, masaya rin ako sa pamilya.
Mhm, mm.
Ayun.
Masaya yung misis ko. Pero pag medyo frustrated ako, naku, umiiwas na yung misis ko.
Pero, Doc, pero paano yung kasabihan na, ano, Doc, na the success of a man is a woman?
<laughs>
Yun.
Ano ba, paano yun?
Ano po yan?
Paano yung kasabihan na the success of a man, behind it is a woman? So, ibig sabihin, eh, hindi magandang,
Oo, precisely. Oh, baka nga ang problema niya yung woman.
oh.
In this
Ayun.
Yun.
case, oo, na hindi siya sinusuportahan,
Oo
Oo.
di ba?
naman.
Laging suspicious.
Sa halip na suportahan, eh, binubungangaan pa.
Oh.
Ay, nako, wag yun.
Ay, oo.
Sabi, kulang itong sweldo mo.
Although kasi ang tendency kasi ng babae, pag pinapabayaan ng babae, if you ignore the wife, ang tendency is to nag.
Ha?
Oh, buting.
Tapos vicious cycle na yan. Vicious cycle. Pag nagnanag, ang lalaki naman, umiiwas, either na yun nang bababae o hindi ginagawa yung kanyang tungkulin bilang padre de pamilya.
Mm. Mm.
Nagiging vicious cycle yan.
Ay, mhm.
Alright. Dr. Mike Asis, sir, muli, maraming salamat po.
So,
Magandang umaga, mabuhay po kayo, sir.
Mhm.
maraming salamat at magandang umaga. Thank you.
Maswerte si Desperate Housewife na hindi pa siya iniiwan ng kanyang mister.
Bakit?
Eh kasi nga, the success
Pag iniwan niya, di na siya makakain.
of a man is a woman. The behind the wind beneath his wings. Eh lumalabas, eh walang support si Mrs. kay mister. Kaya ganun. Pwede yun ang sabihin ni mister. Kaya ako nagkaganon dahil binubungangaan ako araw-araw. Pero pwede rin, kung talagang hindi ganun yung sitwasyon, i-incentivize ni Mrs. si mister. Alam mo kung paano?
Ha?
Oh.
Sabihin ni Mrs., outside the kulambo ka.
Ako po, Diyos ko po.
Pag hindi ka nagtrabaho, wala. Sarado ang kulambo.
Di, baka kulang. Baka may mga pangangailangan si Mr.
Kulang sa?
Every night.
Aha.
Baka pag kumalabit si Mr., eh, tinalikuran ni Mrs. Pagod ako, Ling.
Oh.
Ikaw ang walang trabaho, kaya hindi ka pagod.
So okay, nagtatalik sila.
Kulang. Ay, ang bantayan ni Mrs.
Ah.
diyan, baka isang araw, pag hindi na kinalabit niya ni Mr. si Mrs. at gabi na umuwi, madaling araw, ay baka napapagawi dyan sa Quezon Avenue.
Si Mister. Mhm.
Ha?
Aha, aha.
Tapos eh, medyo mabango pag ganun mo nang medyo masyado mabango.
Matakot si Mrs.
Oo.
Lalo na kapag nagkapera si Mister.
Oy!
Kasi ibig sabihin niyan, meron na ibang babae na nasa likod niya na talagang inuudyok siya magtrabaho.
Yan. May kalukadidang.
Meron na.
Mm-hmm. At lalo matakot si Mrs.
Aba.
kung kunwari yung damit ni Mister, amoy pabango. Tapos naghahalo ng pabango ng amoy tambutso.
Amoy... Oh?
Kaya nilalagay ni Mister sa likod ng tambutso yung damit.
Ah, ganun ba yun?
Para hindi mangamoy.
<laughs> Lalo siya matakot kapag ang hininga ni Mister eh amoy, sabi mo kanina, Bactidol
Amoy Bactidol. Ay, yun ang problema.
or PH Care.
At tapos gaganong-ganon si Mister.
Ayun.
Mm.
<laughs>
Ibig sabihin yun, galing sa inuman. <laughs> Oras po natin, 6:18 ng umaga.
Ay, nako.
Parang Mark.
Teka muna, anong payo?
Ay, oo nga pala.
Anong payo natin?
Eh, senyas kasi ng senyas si Sheila.
Eh, anong payo natin kay Mrs.?
O, payo.
Yun nga, you should be the wind beneath his wings.
Parang kanta yun ah.
Oo, di ba? Oo, oo. Yun lang yan.
Okay, sa akin naman, aba eh, trabaho, mister. Ha?
Yan, oo.
Hindi porket eh, lulugo-lugo ka dyan at 52 ka na at sasabihin mo eh, malungkot ka na. Wala, maraming 52. Example, Freddie Aguilar, 60.
Oh, <laughs> gusto ko yun, oh.
Nakakuha pa ng kuwan. Oh, bata, ha?
Oo. Pagpahaba mo na siya ng buhok.
Oh, magpahaba ka ng buhok. Eh kasi karamihan ng midlife crisis, senior citizen na ako, kaya pagdating na 52, 53.
Oo. Eh, kasi 10 taon na ito nag-andropause.
Oh, kaya, <laughs> oh, another case in point, bukod kay Sir Freddie Aguilar, si Boss Vic.
<laughs> Ano ba? O, sino ba?
Oh, kita mo, may pag-asa, oh, si Idol.
O, Boss Vic, Idol. Oo. Mm.
Oh, may pag-asa, ha?
Mm.
Ginoong, ano ba, walang, hindi ko alam. Yung asawa ni Desperate Housewife.
Oh, oh. Ay, pati yung...
Maraming ibig sabihin ka pang magagawa at 52.
Mm-hmm.
At karamihan ng mga 52 nakikita ko sa mga patay sindi gabi-gabi. Yan ang age bracket.
<laughs> Oo.
50 to hanggang 60.
Confident.
Very confident, nakaganon pa.
Oo.
Nakatayo pa yan. Through the help of, alam mo na, through the help of Rob.
Ay, wala. Rob Ice. <laughs> Yan ang isa na naman problema ang tinugunan natin ngayong umaga.
Patay na naman tayo.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2016.